Ang Huling Tinig, A Tribute to NoraAunor. Hindi siya pinanganak para sa entablado, pero doon siya natutong sumigaw. Hindi para sa sarili kundi para sa bayan. Habang ang iba'y abala sa pag-endorso ng sabon, shampoo at politiko, habang ang iba'y takot mawala ng kontrata, ng proyekto, ng koneksyon, siya ang pumiling mawala ng lahat basta may matirang dangal. Sa bawat nota ng kanyang kanta, may kasamang panalangin. Pakinggan niyo naman kami. Siya lang ang nagtanong sa gobyerno, nasaan ang puso niyo? At sa tanong na yon, unti-unti siyang nawala sa eksena. Isang tinig na hindi tinanggap dahil ayaw marinig ng sistema ang katotohanan. Bakit si Ate Guy lang ang nakapagsalita? Kasi siya lang ang hindi binili, hindi tumiklop, hindi natakot. Siya ang tinig ng bayan. Pero sa bayang ito, bawal ang tinig na totoo. Kaya't siya'y pinatahimik ng sistemang ayaw makinig. At ngayong gabi, ang katahimikan niya ang isisigaw natin.